Kung mapapansin nyo guys, nag-iba na yung position ng display ko. Ayan. Kasi dati itong aking mga maliliit na toys na nakalagay sa sabitan ay dito yan nakalagay. Ngayon, pinagbaliktad ko sila guys. Iyan na yung malalaki. Yun kapag nadudukot, halatang nabawas. So ito, nilipat ko to siya dito guys. Ito yung mga nakuha sa akin guys. Ng bata. Nadukutan na naman ako. For how many times na. Pero this time, nagkaroon na ako ng proof. Na-record na talaga namin CCTV. And nakita ko talaga kung sino, nakita ko na kung sino siya. So, tama yung suspect ko. Nakakalungkot man kasi bata yung gumawa. Kailangan maghigpit. So, ito guys yung nakuha sa akin. Fake nails. Tas ito. Kahit lagi naman siya nakakabili nito, may pera namang pambili. Ay, dumukot pa din talaga siya. Pero, ayun, buti na lang nakausap ko yung nanay at binayaran niya yung kinuha. Kaya lang, di lang naman yung time na yun nakakuha dito yung bata. Ilang beses na. Kasi ito guys, itong squishy ko, mga Kuromi dito, nakalbo to eh. Worth 40 pesos ang nakuha niya dito. And yung iba pa, yung nakaraan pang mga squishy. Alam ko kasi na siya din yun. Pero, ayun nga. Wala na akong magagawa kasi nangyari na yun. So, ito na yung position ngayon guys. Nilagay ko na lang siya dito na part para medyo mahirap siyang abutin. Tas ito, kapag nabawasan yan at alam ko naman na walang bumili, malalaman ko kaagad, mache-check ko agad sa CCTV. Minsan kasi guys, hindi ko nalalaman kasi hindi siya halata. Yung time lang na yon, nalaglag kasi guys. Ayan, nalaglag yan guys. Kaya, ayun, nagkaroon na ako ng idea na may kumupit na naman. Kaya, dali-dali ko agad chinek sa CCTV. Hindi talagang nagpain talaga kami dyan kasi purpose ko din naman na mahuli namin kung sino yung kumukuha dito. So anyway, mag-move on na ako doon. Magiging alert na lang siguro ako. Ito kasi guys, oh, ayan oh, open kasi to dito. Ayan, so ito lang yung may chicken wire kasi walang mapagdadaanan. So, ayun, yun na nga, move on na ako doon. So, moving on. Kaya ako nag-vlog ngayon guys kasi meron ako i-share sa inyo pala. Naalala nyo guys yung stickers ko. Wait.
Alala nyo to guys, itong stickers ko. Di ba mga naka-display to doon? Ayan. Kahit ibalandra ko na, hindi talaga siya napapansin. May bumibili nun, pero sobrang dalang. Yung suki ko lang na mahilig sa sticker, yun lang yung bumibili. Eh ngayon, ito yung ginawa ko guys. Para makita kasi nila kung ano yung laman nito. So ganito ginawa ko guys. Ito yung ginawa ko guys. Ayan, nag-DIY ako ng pads. Ayan yung dati kong ano, ito yung, ito yun siya guys, oh. Ayan, binaliktad ko lang. Mga pads yan ng mga laruan na pinagtatanggal ko pa at ginagay ko sa sabitan. So, yung ginawa ko, ni-reuse ko na lang siya. Tapos, ginanito ko siya guys. Ayan. Ito, pinagdikit-dikit ko lang siya. Ginamit ako ng double-sided na tape. Tapos, ayan siya. So, pag gusto nilang mamilalan, gaganyan ko lang siya. Ayan, by series yan guys. By series ang pagkaka-arrange. Oh. At madali lang yun guys hugutin kasi ganito ko siya nilagay. Ayan. Tapos ito naman, pangalawa, dito itinip ko naman yung mga dito lang guys para hindi madamage yung stickers. So, ayan. Mas nakikita na nila dyan kung ano talaga yung laman ng mga stickers na yun at kung gaano. Ay, kaya ang haba oh. So, simula ng ginanyan ko guys, ayun, sunod-sunod na yung bumili. Very effective yung ganyang technique, yung ganyang ideas. And then isa pa guys sa nag ano na sa akin, yung ano, nanamlay na sa akin is itong Jibbitz. Simula nang ginanito ko siya guys, hindi kagaya nung nakalagay sa sabitan. Tapos nilagay ko siya doon sa may screen. Lagi siyang napapansin. Eh ngayon nung nakaganito na, eh parang hindi na siya napapansin guys kasi hindi na siya nakikita ng ano individually. So ganitong ginawa ko guys. Nag-reuse din ako ng ano, ng mga lalagyan. Yung naalala niyo yung ano guys, naalala niyo yung packaging ng mga ito, mga ano ko, mga fake nails. Nireuse ko yun siya guys. At ito na siya. Charan! Magkukuha ako ng sample. Here, ayan. Nabentahan na ako guys. Ayan, kaya may bawas na yan. Wait lang. Masyado kong masilaw. So, ayan siya guys. Ayan oh. Mas attractive siya. Napaka-reusable nitong lalagyan ng fake nails guys. Ayan oh. Diba? Napaka-clear pa. Ayan. So, ginanito ko siya. Pati yung iba, ganun din yung ginawa. Ano lang kasi ito guys, 5 pieces lang. So, yung iba, hindi ko na naipasok. I-refill-refill ko na lang kapag ka nagkanda ubos yung inilagay ko dito. So, yung iba andito pa. Itong letters ko nalagyan. Kuha pa ako ng isa pang sample guys.
Ito naman yung iba. Ito pa yung iba guys. Ayan. Dito ko naman nilagay yung mga Minecraft. Yan, Minecraft naman dyan. Ngayon nga guys, bago ako nag-start nag-shoot, may batang bumili dalawa. Kasi kita nila eh. Tapos ito guys yung the rest. Ayan. So, ayun oh, may mga nabenta na agad. Ayan, diba? So, mas feel nila na nakikita talaga agad yung product. Kasi meron dito guys, bata nagsasabi na sa sobrang dami, nalilito kung anong pipiliin. So, kung ano yung una nila nakikita, yun talaga yung bibilhin nila. So, yung ibang hindi na nakikita, mapapag-iwanan talaga. So, ganyan ko siya guys. So, mas nabibili siya. Diba, mas ano siya, mas idealistic yung <laughs> ginawa ko. Tapos, kagaya nitong stickers. So, ayun. Ito pala guys, kaka-refill ko lang ng mga to. Isa yun sa mga mabibenta sa akin yung mga yan. Ito, meron pa din akong ganito. So, yun lang naman guys. Kung meron kayong mga stickers na hindi nabibenta, gawin nyo din to guys. I-try nyo gawin. Ilabas nyo siya sa packaging nila kasi mas gusto ng mga bata kung nakikita kung ano talaga yung laman. Diba? Sample nito nga, ayan. Nagkakanda ipon-ipon, nagkakanda takip, natatakpan na yung ibang mga designs, mga ibang mga style. Yan, ang ibang characters. So, hindi na nila alam kung ano talaga yan. Tas, hindi naman sila makaganyan-ganyan kasi nga, may gate ako, hindi sila pwedeng pumasok. So, kailangan nakalatag na talaga sa kanila. Para ayun, pagtingin pa lang nila, alam na nila kung anong bibilhin nila. So, yun guys. <clears throat> Ayun naman i-share ko sa ngayon. Gusto ko lang na i-flex itong aking mga bagong ideas na naisip para ayun, mabenta. So, sana magkaroon ako ng marami pang customers para makabalik na ulit ako sa DV. Medyo marami-rami pa kasi to guys. Ganun talaga. At <laughs> araw ngayon ng tumal ng benta. Pero okay lang kasi <clears throat> matyaga naman ako. Matyaga ako magbenta. So, yun guys. I'll make sure na safe na tong mga ano ko, di na maaabot. Malalaman ko agad kapag may kumuha ulit. Kaya ingat-ingat. So, malaking tulong talaga tong aking CCTV 3 V380. Naka-connect yun siya guys dito sa aking cellphone. So, pwede mo siya mapanood live and pwede mo rin siya i-replay. Make sure lang na yung memory mo is enough pa din para makarecord siya.